Two thousand years later.
Nung a few years, uh, a few months pa lang ako dito, marami akong mga kaibigan na nakilala, mga different kind, in, eh, kumbaga, uh, iba-ibang nationality. So the older husband, they always said, um, oh my God, Joanne, you speak fluently English. Damn. And then they said, uh, are you, uh, do you, do you graduate in, in your land? I says, no, I don't graduate. I am college level. I am first year college, but I, I didn't, I didn't graduate because of financial, you know, financial. But they said, ah, oh, but your English, you really perfectly speak English. I says, oh, thank you so much. If it's a good compliment, I will really appreciate that. But I didn't graduate. I said to myself, it's because of my confidence. And if you have a confidence to yourself, it doesn't matter what other people think about you, because nobody is perfect, guys. Nobody's perfect. They can, you can make mistake. It's okay. Uh, yung mistake, yung mistake na nangyayari sa'yo, use that as your strength. Use that as your source of uh, ma, maka, ano, maging lakas mo na ma, ma, maano mo, ma-achieve mo yung gusto mo. So yun guys, ang mga stigma talaga, they're always, yung mga may mga tao talaga na sasabihin na, um, na dapat mo yang harapin ang problema. Um, of course, madali lang sabihin yan guys. Um, ako nagka-stigma din ako. Nagka-stigma ako kasi ayokong makriticize na sasabihin na, oh, nag-aano ka lang, nag-iinarte ka lang para makaano ka, maka-receive ka ng money from the government. I said to them, you know what, I don't need that money. I need first my head, my brain, my thoughts, my mentality to be healthy. Because money, I can find that if I'm, if my brain is healthy, if my, if my, if my emotional is in order, that's it. That's the most important. Kasi pag hindi order dito, guys, lahat ng katawan mo, it's not in order kasi lahat yan ko-collapse. It is, this is a very, very, very important. Kung, kung sa auto, guys, may maintenance. Pag hindi mo yan magkaroon ng maintenance, guys, yung, yung, ano, yung, yung kotse mo is hindi aandar. Hindi aandar yan. The same with our brain. Yung brain natin dapat may maintenance din yan. At dapat din alam natin kung papaano natin, uh, kung papaano natin, uh, tawag na ito, pahalagahan. Kasi yung ano, yung car, pag hindi mo yan pahalagahan, madali yang masira. Like, like human, kung hindi mo papahalagahan ang sarili mo, kung hindi mo, um, kumbaga, i-open up yung sarili mo, kung hindi mo magiging, kung hindi ka magiging open-minded, kung hindi ka true sa iyong sarili, magiging ano ka, yun, mapupunta ka doon sa mga taong nag-commit suicide. Hindi sila, hindi mahina yung kanilang ano, hindi mahina yung kanilang sarili, but uh, takot lang sila na Ma ma-misunderstand sila yung kanilang nararamdaman. And also, ayaw nila na maging pabigat sila sa kanilang pamilya. And may mga pamilya din naman na hindi sila maintindihan. So, yun ang mahirap. So, yun ang mahirap problema kasi ayaw nilang What, God, they listen everything. God, may may kumbaga yung ano yung believe ko sa sa Panginoon. Iba-iba kasi tayo ng belief sa sa Panginoon. So yung believe ko sa Panginoon is iba. When I pray to God, I said to him, um, I said to him, God, very beautiful. Life is very Ninyo na, oh my God, bakit ako bakit bakit ako lumalaki ng ganito? I mean, nagkakaroon na ako ng responsibilidad, ano yung mga future ko? No, you don't have to think about that. You have to enjoy your life every single moment. Ako, never ako. When I was when I was teenager, I never had a plan in my life. I never had a direction in my life. I just said to myself, go with the flow. Wala akong, yung mga kaibigan ko, gusto nilang maging nurse, gusto nilang maging teacher, gusto nilang makapangasawa ng foreigner, gusto nilang makapunta ng Paris, ng abroad. Ako wala. Sabi nila, oh Perida, ano, ano yung ano mo, ano yung gusto mo sa buhay? So, oh, I don't know. Wala nga akong, an, wala nga akong interest mag, ano, mag, mag-school ng college kasi gusto ko magtrabaho. So guys, hindi ako. And I always said to my classmate, huwag kayong mag-aasawa ng foreigner kasi hindi ninyo alam na yung mga foreigner, uh, ano kayo, abu- aabusuhin lang kayo. Pero ako pala yung nakapangasawa, <laughs> sabi ng mga kaklase ko. Sabi, walang hiya ka talaga, Joanne. Ikaw yung nag-ano sa amin, tapos ikaw pala yung nakapangasawa. So you know what guys, yan, ganyan talaga. So yung mga, yung mga kabataan ngayon, ang kulang talaga sa kanila is pag-aruga, pag-unawa, pag-intindi, paggabay. Yun. Paggabay na na kailangan talaga gabay ng magulang. Kasi 'di ba sasabihin nila kahit ano pang gabay yan, napapariwara. Yes, that's true. But if you're present all the time as a parents, nasasabihin mo na okay, pag lumabas ka ng pintuan natin, alam mong maraming mga influence na. Ako marami ako, marami ding mga influence ha, pero hindi ako na-influensya guys. Nung nagta, nag, nag-aaral Ngayon, madali silang maimpluwensyahan ng mga nakikita nila. Kasi akala nila yung mga nakikita nila is good sa kanila. So, sasabihin nila na, "Mama, I want to I want to rent. Gusto kong mag-rent ng ano, ng apartment." Kahit nga dito hindi mo kaya, mag-apartment ka pa kaya? No, you don't have you don't have to do that. First, you have to see it yourself here that you can you can be independent. Ikumpara yung sarili mo sa ibang mga classmate mo na mag uh, mag-ano sila, mag mag-apartment sila. No.
Hindi nila kaya. You, you know what guys? Akala na nila kaya nila pero hindi nila kaya. Pina, inano lang nila na, ah, kaya ko to. Pero pag nandiyan ka, oh, grabe. Ako guys, hindi ni, whether believe it or not, sa mga teenager there, I came to Belgium, I was twenty-one years old. Wala akong pamilya dito. Hindi, wala akong expectation about everything. But nakaya ko. I'm still here in front of you talking. I've been in depression. I have a panic disorder. And until now, I still like that. And I still here in front of you guys. Kayo pa nga na bata pa lang kayo, wala pa kayo sa ano, kumbaga nasa tuktok ng ano, ng yung gusto ninyo, mahi-, mahina na kayo. So, kung gusto ninyong mag, ano, mag, um, kumbaga kumalas sa pamilya ninyo, you have to prove it to yourself first. Prove it to your parents na kaya ninyo, especially dito. Kasi pag dito nang pinag-uusapan, semplang kayo. Kasi pag ano, pag porma-porma lang, pakilig-kilig lang, okay, that's good. That's, they call that physical, guys. That's only physical. But this, pag kaunti lang problema, drop down agad kayo. Ah, mag-ano na kayo doon, magmumuni-muni na kayo. At hindi ninyo mai-share kasi you don't want to be embarrassed with your parents. Ayaw ka nilang pagsabihan. Of course, papagsabihan ka nila. Kasi yung pagsabihan ka nila, guys, hindi yun mali. Yun ang pag, yun, inaano ka, kumbaga, dini, tinuturo ka sa tamang daan, hindi sa pa-, kamalian.
And I was like, ah, grabe naman yung ano ko, yung, yung uh, examen namin ngayon, it's very stressy, but it's okay, it's okay. Uh, everything gonna be fine with this. I have to be believe myself. Something like that. Hindi niya puro cellphone ka, puro sesyo, puro TikTok. Ah, ang ganda naman niya. Anong sasabihin, papaporma-porma ka. Ano, magpapabili ako ng ganito kay mama, kay kasi gusto ko ito. Ha, naloko na. Yun ang sinasabing naloko na. So, yeah guys, sa mga teenager, kayo mismo ang nag-create niyan. Kayo mismo. Kasi nasa mundo kayo ng inyong fantasya. Kumbaga, nasa mundo kayo ng fantasya. Hindi kayo nasa realidad. Tapos kung papasok na kayo sa realidad, boom, doon na. Nag-uumpisa yung inyong ano, kalbaryo, kumbaga. So hindi na ninyo maaano, kumbaga hindi ninyo ma kung hindi ninyo ma sasabihin na hindi ko na kaya, hindi ko na kaya, I was, I'm sorry to be disappoint you guys, and blah blah blah, marami ka na. Tapos doon, aanuhin mo na yung sarili mo. Pero hindi ninyo iniisip ang ano, ang sakit ng inyong parents. Kasi ginawa nila lahat. Hindi kayo nag-open sa kanya, sa kanila. You know what, yung guilty ng pamilya ninyo, nandun talaga. Kasi sasabihin nila, sinayang, sinayang nila yung kanilang uh, time na alagaan kayo at palakihin kayo, pagpapag-aralin kayo, tapos yun ang may susukli ninyo. Yung binawi ninyo yung buhay ninyo sa ano, sa maling desisyon ninyo, di ba? Kasi tayong lahat may mga desisyon tayo. Uh, depende lang sa atin kung papaano natin ito uh, haharapin. Kasi bawat desisyon na ginagawa natin dito sa mundo, may mga kapalit yan. Ito lang ang masasabi ko sa mga teenager. Lahat ng mga desisyon, may mga kapalit yan. Hindi lang basta-basta na pagpaganda kayo, magpaano kayo, magpa-posing-posing kahit saan, social media, TikTok, whatever. Hindi yun ang totoong realidad. Totoong realidad is um, dapat maging ano ka, maging responsible ka sa iyong sarili, responsible, being responsible as a, as a daughter, as a student, and of course, maging ano ka, maging um, tawag na ito, hindi lang, hindi lang sa ano, hindi ka lang sa iba, sa isang bagay ka lang nagfo-focus. Dapat mag-focus ka rin sa bagay na nakakapagpaligaya sa'yo, hindi sa panlabas, but sa panloob mo. Yun ang mahirap ngayon sa mga teenager. Yun ang kulang ngayon sa mga teenager. So, yung, so, Sana may mga may maka, makapulot ng aral nito na kung bakit mahirap humingi ng tulong uh, kapag ikaw ay depressed. Mahirap talagang tumulong. Pero uh, mag-ask ng tulong. Pero ikaw pa rin talaga. Kung gusto mo talagang mag-heal, kung gusto mo talagang magpatuloy pa na sa buhay, yung dito sa mundo, ikaw pa rin, sa'yo pa, yun, pa rin yung decision. But kung tapusin mo yung sarili mo, okay, sasabihin mo na-release ka na, pero yung ano, yung sakit na nararamdaman ng parents ninyo, yung parents ninyo, especially your mother, ang hirap nun kasi syempre, masasabi nila na wala silang nagawa. Na sasabihin nila that they're disappointed. Syempre, magiging disappointed sila kasi never mong sinabi sa kanila, never mong inopen sa kanila. Kahit ano pa mang embarrassment yan, kahit ano pa man yan, yung pamilya mo, susuportahan ka. Mark my word, yung, yung pamilya mo susuportahan. But kung hindi ka man suportahan ng pamilya mo, it is not your problem. It is not your problem. It's the problem of your of your family talaga. Yung toxic, hindi ikaw, sila yung toxic. And simple way that is, you have to be you have to be strong to yourself. And you have to um, find a solution, guys. Mag-psychiatrist kayo. Or tell someone na mas may makakaintindi talaga sa'yo at ma-appreciate ka. So, yun talaga ang pinaka-importante. So, anyway, guys, thank you so much for watching my video. Thank you for na tinatangkilik ang aking YouTube channel. This channel is for the platform for people na nagkakaroon ng depression, anxiety, panic disorder. Kayo guys, hindi kayo nag-iisa. Huwag ninyong kimkimin kung ano yung nasa loobin ninyo. Huwag ninyong uh, isipin na yung parents ninyo is magiging disappointed sa inyo kung hindi man kayo nakapasa or magkaroon man kayo ng abusive sa nangyari sa buhay ninyo or sa eskwelahan ninyo, whatever is that. You have to open that to your parents. Kasi yung pamilya talaga, guys, yung pamilya talaga is a very important. It, that's the most important part talaga, yung pamilya. At maging open talaga kayo. Kung natatakot kayo na mag-open up sa iyong pamilya, you have, you can open up to your to your friend na very close friend na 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 alam mo na mata, matatago yung sikreto mo, or they can also, you know, they, you can also share with them every, you know, lahat ng mga problema. So thank you so much, guys, and sana nagustuhan ninyo yung aking video, and thank you so much. And Sana everything gonna be fine sa mga taong nagkakaroon ng depression. Kasi ito talaga ang ano ngayon. Ito talaga yung pinaka ano ngayon na yung mga may mga depression talaga. So, masakit. Masakit pag nakakarinig ka ng mga taong ganun. So, I always say, how I wish I met them. You know, I to, to, to tell them, you know, na um, ano yung maitutulong ko sa kanila. If they want to open up with it, you know, parang ganun. Na basta kung ano yung kanilang tumatakbo sa kanilang isipan. So anyway, guys, thank you so much and God bless us. See ya! Bye-bye!